Ito na po yung chicken inasal nyo, 135, unli rice na.
Isa na namang sulit na food tripan ng atin natagpuan. Nasa halagang 135 pesos mo, meron ka ng chicken inasal na naka-unlimited Java rice at sabaw. At meron din sila ditong dry pusit at inihaw na mais. Tabing kalsada nga lang to at mabilis nyo lang matutunton. Kaya kung mahilig kayo sa chicken inasal na nakakaasar sa sarap, baka para sa itong video na to. Kaya tara, puntahan na natin. Let's go! Nandito pala tayo sa Chicken Inasal ni Idol Jolan na located sa Floraville Street, corner Water Lily Street, Barangay Rizal, Taguig City. Open sila dito ng 3 PM until supply last, araw-araw yan. At dito nga, umorder na ako ng food tripin natin at yung in-order ko dyan, itong chicken inasal na naka-unlimited Java rice at sabaw for only 135 pesos, eh sulit na sulit na. So ano pa bang hinihintay nyo? Tikiman time na! Let's go!
Yo, what's up, mga katropa? Nandito pala tayo sa may Floraville Street, Barangay Rizal, Taguig City. At dinayo natin dito yung chicken inasal ni Idol Jolan, mga katropa. For only 135 pesos, mga katropa, meron ka ng unlimited rice, tapos napakalaking chicken inasal, oh. For only 135 pesos lang yan, mga katropa, naka-unlimited Java rice yan. Tapos naka-unlimited sabaw din yan, mga katropa, oh. Tapos ang kagandahan dyan, meron siyang libreng chicken oil, mga katropa, na unlimited ah. Pwede nyong ipanghilamos to, mga katropa. Grabe oh. Panalo-panalo for only 135 pesos. Sheesh! Yan, mga katropa, una natin titikman dito itong chicken inasal nila. Grabe oh. Sheesh! Ano? Musok-usok po oh. At napaka-juicy nyo. Tikman natin ng plain lang. Grabe. Napakasarap ng marinade niya, mga katropa. Napakalambot niya. Tapos napaka-juicy niya. Tapos ang kagandahan dito, mga katropa, saktong-sakto lang yung pagkaluto at walang dugo. Try natin sa may kanin. Try ang kanin. Tumor ko. Sarap ah. At syempre, mga katropa, hindi natin papalampasin dito yung sausawan nila na toyo, kalamansi at sili. Sausaw natin ng ganito. Sis, pwede kayo mamili, mga katropa, kung chili oil or sili na natural lang. Tikman natin na may sausawan. Ano naman oh. Ng dugo oh. Bagay na bagay talaga siya sa may Java rice, mga katropa. Sarap. For only 135 pesos, isa rin to sa marirekomenda ko sa inyo dito sa may Barangay Rizal, Taguig City, mga katropa. Naka-unlimited Java rice at naka-unlimited sabaw yan, mga katropa. Oh. Mapaasim kilig ka talaga eh, oh. Tsaka yung chicken nila dito, mga katropa, maaasar ka sa sarap. Isa pa.
Panalo to?
Ako po si Chloe Ternida. Anak po ako ng owner ng Chicken Inasal ni Idol Jolan. Nag-offer po kami dito ng Chicken Inasal sa halagang 120 po. May one rice ka na po. Java rice po yung gamit namin. While 135 naman po kapag only soup and only rice. Located po kami sa Floraville Street, Barangay Rizal, Taguig City, corner Water Lily po. Landmark po namin yung 7-Eleven po dito sa Barangay Rizal and yung Barangay Rizal Covered Court po. Open po kami ng 3 p.m. hanggang 11:30 po or kapag maaga po kami naubos, mas maaga po kami nagsasara.